Tumawag si Jiang Yi kay Zhu Zheng para sabihin na babalik siya sa Tianhai City upang bisitahin ang kanyang mga kaibigan. Napangiti si Zhu Zheng at sinabing, "Sige, pero siguraduhin mong bumalik ka agad. Nakabalik na ang reincarnation team, kaya't kailangan nating simulan agad ang susunod na misyon. Hindi namin to magagawa nang wala ka." Napakamot sa ulo si Jiang Yi at tumango. Pagkatapos, kinausap niya si Baili Changqing upang ihatid siya sa istasyon ng subway para makabalik sa Tianhai City. Sa Combat Command Center, natapos ni Zhu Zheng ang tawag at lumingon sa paligid. Sa isang sofa, may isang matandang lalaki na may payapang ekspresyon, tahimik na umiinom ng tsa. Binasag ni Zhu Zheng ang katahimikan. "Ginoo Deng, ngayong nandito na ang lahat, pwede na nating simulan ang plano. May mga katanungan ka ba?" Ibinaba ni Deng Yuanbo ang tasa niya at ngumiti kay Zhu Zheng. "Napili na ba ang magiging leader?" Medyo kumunot ang noo ni Zhu Zheng. Si Jiang Yi ang pinakaangkop na kandidato. Kinausap ko na siya tungkol dito, pero ayaw niyang kunin ang posisyon bilang kapitan. Napabuntong hininga siya at pinagkrus ang mga daliri. Mahalaga ang kakayahan niya para sa misyong ito, pero mas malaki ang nagagawa niya sa paghadlang sa prediksyon ng kalaban kaysa sa mismong laban. Pwede tayong maghanap ng ibang leader. Kung leadership ang pag-uusapan, tingin ko mas babagay si Baili Changqing. Mas lalong lumawak ang ngiti ni Deng Yuanbo. Pero tatanggapin ba ng lahat ang lakas ni Baili Changqing? Napangiti si Zhu Zheng. Isa rin siyang vice captain level na mandirigma. Hindi siya kasing lakas ng anim na pinakamalalakas na kapitan, pero hindi rin siya nalalayo sa kanila. Kung hindi natin ipapamuno kay Baili Changqing, gusto mo bang ibigay ang kapangyarihan kay Gao Changkong? Bahagyang natawa si Deng Yuanbo. Alam kong hindi mo basta-basta ibibigay ang ganoong kapangyarihan sa isang tao lang. Pero hindi na pwedeng mabigo ulit ang Blizzard City sa misyong ito. Kapag pumalpak pa tayo, alam mo kung gaano kabigat ang magiging kapalit. Lumalim ang tingin ni Zhu Zheng. Kung mabibigo ulit sila laban sa Eclipse, siya mismo bilang pinuno ng Jiangnan Region ang kailangang magbitiw sa pwesto at akuin ang sisi. Pero kaya ba nilang pagkatiwalaan si Gao Changkong ng ganoong kapangyarihan? Dahan-dahang nagsalita si Deng Yuanbo. Sa tingin ko, si Jiang Yi pa rin ang pinakamagandang pagpipilian. Tumanggi siya sa posisyon, pero baka hindi sapat ang alok mo sa kanya. Bahagyang kumunot ang noo ni Zhu Zheng. Hindi sapat ang alok ko. Pinangako ko sa kanya na magiging opisyal siyang kapitan ng investigation team at makakatanggap ng pinakamahuhusay na supply mula sa Blizzard City. At halos buong kontrol niya na rin ang weapons warehouse. Napakagandang alok na nito. Kung hindi lang dahil sa sitwasyon natin ngayon, hindi siya makakakuha ng ganitong pagkakataon. Umiling si Deng Yuanbo. Zhu Shui, sundalo ka, pero hindi mo naintindihan ang negosyo. Hayaan mong bigyan kita ng kaunting payo. Sa negosyo, lahat ng tao ay may gusto.
Kung gusto mong pumayag si Jiang Yi, kailangan mong ialok sa kanya ang isang bagay na talagang kailangan niya. Napatigil si Zhu Zheng at nag-isip. Ano nga ba ang kailangan niya? Hindi niya maisip kung may bagay bang talagang hinahanap si Jiang Yi sa ngayon. Hindi naman mukhang nagmamadali ito para sa kahit ano. Ngumiti si Deng Yuanbo. Haha, kung nahihirapan ka dyan, baka mas mabuti pang ako na ang humarap sa kanya. Hindi makapaniwala si Zhu Zheng sa narinig niya. Kailan pa naging ganoon kageneroso si Deng Yuanbo? Isang matalim na tingin ang sumilay sa mata ni Deng Yuanbo. Pero kung ako ang magpapakumbinsi kay Jiang Yi, may isang kondisyon ako, anya. Naningkit ang mga mata ni Zhu Zheng. Alam niyang hindi gumagalaw si Deng Yuanbo nang walang kapalit. Ano yun? Tanong niya. Nagrelax si Deng Yuanbo at sumagot, gusto kong si Jiang Yi ang mamuno sa susunod na misyon para talunin ang Eclipse. At gusto kong lumaganap ang pangalan niya sa lahat ng lugar. Walang koneksyon si Jiang Yi sa pamilya Deng. Malinaw na hindi ito ginagawa ni Deng Yuanbo para sa sarili niya. Mabilis na naisip ni Zhu Zheng kung ano ang plano ni Deng Yuanbo. Nag-aalala ka ba na masyadong mapansin si Gao Changkong sa Blizzard City dahil dito? Sa tingin mo ba makakaapekto to sa pamilya mo? Hula ni Zhu Zheng. Ngumiti lang si Deng Yuanbo pero hindi direktang sumagot. Zhu Shuai, sigurado akong ayaw mong masumikat ang tauhan mo kaysa sa mismong boss, di ba? Napaisip si Zhu Zheng. Pero kung tutuusin, mas bagay talaga si Gao Changkong kaysa sa kanya. Kahit maganda ang ipinakita ni Jiang Yi noong huling laban, malaking bahagi ng tagumpay niya ay dahil sa sariling lakas niya at sa swerte nang madiskubre niya ang pagkakamali ni Liao Hongli. Pero hindi pa rin buo ang loob ni Zhu Zheng na ipasa kay Jiang Yi ang pamumuno sa team. Muling ngumiti si Deng Yuanbo. Ang mga kabataan, kailangan lang ng kaunting paggabay. Pwede naman natin siyang tulungan. Kailangan natin silang bigyan ng pagkakataon. Sa panahong ito, kailangang mabilis tayong magpalakas ng bagong henerasyon ng mga mandirigma. Napangiti si Zhu Zheng. Hoy, hindi pa naman ako matanda. Pero pag-isipan mo ang sinabi ko. Lalong lumapad ang ngiti ni Deng Yuanbo. Sige, ako na lang ang kakausap kay Jiang Yi. Tumayo siya, handa nang umalis. Pero bago siya makalabas, biglang nagtanong si Zhu Zheng. Ayos lang ba ang pamilya mo ngayon? Saglit na tumigil si Deng Yuanbo at mahina ang buntong hiningang isinagot, matindi ang naging epekto sa kanya ng nangyari. Huwag mo na muna siyang gambalain. Tumango si Zhu Zheng. Naiintindihan ko. Pagkatapos ng pagpupulong kay Gao Changkong, sumakay si Jiang Yi sa subway pabalik sa Tianhai City kasama sina Liang Yu at Hua Hua. Ang Tianhai City ay nanatiling malamig at tahimik. Mas mababa na sa 10,000 ang natitirang tao sa lungsod. Napakakatahimik at halos nakakatakot ang dating nito. Pagkalabas ni Jiang Yi ng snowmobile at pagpasok sa shelter, nakaramdam siya ng init, parang pakiramdam ng pag-uwi sa sariling tahanan.
Dahil hindi nila sinabi na babalik sila, nagulat ang lahat sa kanilang pagdating. Habang naglalaro si Xu Chongli sa kanyang kwarto, bigla niyang narinig ang balita. Pagkarinig na dumating si Jiang Yi, dali-dali siyang tumakbo palabas, nakapaapa. Pagkakita kay Jiang Yi, tumili siya at niyakap ang binti nito. "Boss! Bakit ang tagal mong nawala? Araw-araw akong kinakabahan nung wala ka." Napairap si Jiang Yi nang makita niyang parang takot na takot si Xu Chongli. "Takot ka pa rin gaya ng dati. Wala namang nangyari sa Tianhai City, ano bang kinatatakot mo?" Pinahid ni Xu Chongli ang kanyang mga luha at malungkot na sinabi, "Kahit walang nangyari rito, hindi mo ba narinig ang explosions? Doon mismo iyon nangyari." Itinuro niya ang direksyon ng Jiangning City. Kahit malayo ito, napakalakas ng pagsabog mula sa Death of Love kaya ramdam ito hanggang Tianhai City. Bago umalis, inutusan ni Jiang Yi si Yang Xinshin na huwag ipaalam sa iba ang tungkol sa lunar eclipse, pero ang pagsabog ay hindi na nila kayang itago. Kalmado niyang sinabi, "Huwag kang mag-alala. Kontrolado na ang sitwasyon, kasama na ang nangyari sa Death of Love." Habang lumilibot si Jiang Yi, napansin niyang tanging sina Yang Mi at Zhu Haimi lang ang nandun. Wala sina Uncle Wu, Zokir, Lukeren, at Yang Xinshin. Habang nagpapalit ng damit, nagtanong siya, nasaan ang iba? Ano nang ginagawa nila? Nagkibit balikat si Xu Chongli at sumagot, si Uncle Wu, abala sa pagpapraktis ng boxing sa ilalim ng third floor. Pakiramdam niya kasi, kailangan niyang lumakas pa. Alam ni Uncle Wu na lumalayo na ang agwat ng lakas nila ni Jiang Yi. Kung hindi siya magpapalakas, baka sa halip na makatulong, maging pabigat lang siya. Walang sinabi si Jiang Yi, pero may bahagyang lungkot sa kanyang mga mata. Simula nang umalis siya, dinoble ni Uncle Wu ang training niya. Halos buong araw siyang nasa ilalim ng gusali, maliban na lang kapag oras ng pagkain at pagtulog. Lumapit si Zhu Haimi at may dalang maiinit na gatas, isang tasa para kay Jiang Yi, at isa pa para kay Liang Yu, upang painitin sila. Maging si Hua Hua ay hindi niya nakalimutan, maingat niyang binuksan ang isang lata ng pagkain para dito. Lumapit si Yang Mi at sinabi, "Hindi kami naging tamad dito ha. Sinusunod ko pa rin ang utos mong gumawa ng makapangyarihang special food." Pero sina Zokir at Yang Xinshin, nasa kwarto lang nila. Ewan ko kung anong pinagkakaabalahan nila. Mabilis na nagtanong si Yang Mi, "Anong gusto mong kainin sa hapunan? Ako na ang magluluto." Walang pag-aalinlangang sumagot si Jiang Yi, "Gusto ko ng masarap. Dapat magpakasaya tayo ngayong gabi." Pero hindi siya pwedeng magtagal. Kailangan niyang bumalik sa Blizzard City bukas. At sa mahabang panahon, magiging abala siya sa misyon nilang wasakin ang eclipse. Ngumiti si Yang Mi at agad na nag-umpisang maghanda ng pagkain. Bumaba si Jiang Yi upang hanapin sina Zokir at ang iba pa. Pagdating niya sa kwarto ni Zokir, narinig niya ang malakas na tunog ng umaagos na tubig. Nagtaka siya. Bakit parang ang daming tubig?
Nagpa-practice ba siya ng paglangoy? Lumapit si Jiang Yi at kumatok. Kier, andyan ka ba? Sa loob ng kwarto, biglang may nabasag. Dahil sa kaba, mabilis na itinulak ni Jiang Yi ang pinto at binuksan ito. At ang tumambad sa kanya ay isang eksenang lubos na nagpagulat sa kanya. Si Yang Shinshin, nakagapos sa isang upuan, basang-basa, at mukhang lantang-lanta, parang nakakita ng multo ang kanyang mukha. Napako si Jiang Yi sa kinatatayuan niya. Hindi niya maunawaan ang nangyayari sa harapan niya. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.